Hi mga ka-at home! Welcome back to my channel, At Home at Eden. Dahil panahon na ng mga kamatis ngayon, madami kaming mga tanim na kamatis at marami ring mga nahinog. Para hindi masayang ang kamatis, ay gagawin namin itong tomato sauce. Papakita ko sa inyo kung paano mag-preserve ng tomato sauce ng walang chemical at kung paano gawin ito. Hugasan muna ang mga kamatis. Pag malinis na, tanggalin ang gitna sa kamatis. Ito yung parang mata niya. At ipiga ng konti para maalis yung mga buto nito. Pagkatapos mapiga ng konti at maalis yung mga mata ng kamatis, ayan ang aming nagawa. At ilalagay na namin sa machine kung saan maghihiwalay ang balat nito at ang kukunin lang nito ay ang kanyang sauce. Paki-comment po kung saan lugar o bansa kayo na nanonood dito sa akin sa At Home at Eden. So ayan si Tia Amor, pang malakasan. Kailangan malakas ka para mahiwalay ang balat at saka ang sauce. Dahil mano-mano ito, kailangan magtiyaga ka talaga at pagtiisan mo ang hirap nito. Yan, isa-isa niyang ipinupush ang kanyang mga kamatis para mahiwalay ang kamatis sa sauce nito. Ito ay matrabaho na kailangan madami kang pasensya at kailangan ay malakas ka din para sa pag-ikot-ikot ng machine para mahiwalay ang sauce sa kanyang balat.
Maswerte na lang ako dahil mas uh, matyaga si Tia Amor sa paggawa ng mga gantong gawain para hindi na kami bumili sa tindahan ng tomato sauce. At sa, mahilig siya sa spaghetti, so ayan ang aming ginagawa para ma-reserve ang sauce nito.
So, ayan na yung mga balat na naalis doon sa sauce ng kamatis. At ito naman yung sabaw ng sauce ng kamatis. So, ayan. Patuloy pa rin ang pag-alis nito. And then, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please consider to subscribe. Pa-share na rin po ang aking video. Maraming salamat. Kailangan mo rin ng malinis na tuwalya para ilagay dito ang mga nasala mo na sauce. At parang nasa ganon mawala ang konti ang mga tubig nito. So, ito yung purpose niya para alisin yung mga tubig ng konti at purong kamatis lamang. Haluin mo ng konti para nang sa ganon ay yung tubig ay mawala at ang tomato sauce lamang ang matira nito. Ito yung paggawa niya at ang kanyang sikreto sa paggawa. Hugasang maigi ang basil na kung saan galing ito sa aming puno at ilagay ito sa garapon na malinis na aming nilinis na or bagong garapon. Lagyan din ng sili katulad ng ganyan. Isang sili at isang basil. Kung may basil at sili na ang ating garapon, yan, lagyan mo na siya, punuin mo na yung ating tomato sauce na ginawa kanina. Yan, hanggang ito ay mapuno.
Ganun lang ang proseso nito hanggang sa matapos at maubos ang tomato sauce niya. At pag napunuan mo na ng tomato sauce ang garapon, takpan mong maigi para nang hindi ay ito ay hindi mag-leak. Para sa ang purpose nito ay uh, hindi matapon ang ating tomato sauce. So katulad niyan, tatakpan mo siya ng maigi para pag pinakuluan natin ay maging okay siya at hindi siya matatapon. At ngayon, ayan, lalagay mo na sa isang malaking pot. Yan ang aming pot na ilalagay namin. Ito ay tinakpang maigi ni Tia Amor. Kailangang takip na takip at sealed na sealed siya para hindi siya matapon. So, yan ang sekreto niya. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe na po and pak-like and notification no button and comment ka na rin kung nagustuhan mo ang video na to para ma-recognize ko kayo. Maraming salamat ka at home. Para hindi gumalaw ang bote, kailangan lagyan mo ng mga towel or nabasahan para hindi ito gumalaw at hindi maitapon, matapon ang mga laman nito at hindi siya gagalaw habang ito ay kumukulo. Yan ang purpose niya. Katulad ng ginagawa namin ni Tia Amor yan. Lagyan mo ng tubig kung okay na, na alam mo na hindi nagagalaw ang mga bote sa loob ng kaldero or ng pot nito para nang sa ganon ay hindi matapon ang mga sauce niya. Pag importante ay hindi gagalaw. Punuin mo ang pot hanggang sa pinakalid ng pot nito para hanggang sa pinakadulo ng bote ay maluto ito. I-comment nyo naman po kung saan kayo nanonood, kung saan lugar kayo or bansa kayo nanonood mga ka-at home para alam ko at ma-recognize ko kayo. Salamat po. Ayan, ay puno na hanggang dyan ang tubig. Kailangan punong-puno. Hindi naman umaapaw pero punong-puno, and then takpan mo. And then iset mo ito ng dalawang oras ang pagpapakulo nito. Kung dalawang oras na, and then hayaan mo lang siya sa bote hanggang ito ay lumamig.
So, yun na mga ka-at home, kumukulo na siya. So, hayaan mo lang siyang kumulong-kumulo. Pero takpan mo pa rin siya. Pinakita ko lang ang pagkulo niya. Kailangan kulong-kulo siya. And dalawang oras ang pagpapakulo nito hanggang ito ay maluto. Ayan, hayaan nyo lang siyang lumamig. So, ito na yung ating finished product. And then, pwede mo na itong gamitin or pwede mo itong i-preserve hanggang isang taon, dalawang taon. So, hindi siya masisira. Ganyan paggawa namin ng tomato sauce dito. Maraming salamat sa inyo mga ka-at home. I hope na nagustuhan nyo ang aking video na ito. Pa-share na rin po, pa-like, and uh, click the notification button. God bless!